Contribution to the Grand Narrative of the Philippines. Ang mga gunita ng himagsikan ay may malaking kontribusyon o kahalagahan sa atin para sa Grand Narrative of the Philippine History dahil ito ay nagbibigay impormasyon tungkol sa foreign colonization o pananakop dito sa Pilipinas noon. At nagbibigay rin ito ng karagdagang kaalaman sa atin kung ano nga ba ang sinapit ng mga Pilipino noon under the rule of Spaniards. First, sa contribution ng mga gunita ng himagsikan ay ito. It gives us an insight into the personal thoughts and feelings of Aguinaldo, which will help in a deeper understanding of the Philippine history. Nagbibigay ito binibigyan tayo nito ng pananaw tungkol sa personal thoughts and feelings ni Aguinaldo na nakatutulong sa atin para mas maunawaan o mas lumawak pa ang kaalaman natin kung ano nga ba ang nangyari sa Philippine history. Sunod, Aguinaldo's Memoirs, which is a first-hand narrative of the Philippine Republic President, offers a different perspective and provides a basis for corroboration of other historical resources. Ang alaala daw ni Aguinaldo na first-hand narrative of the Philippine Republic President ay nagbibigay sa atin ng ibang pananaw at nagbibigay rin ito ng basis sa pagpapatotoo sa other historical sources o mga pinagmulan ng ating history. The next one is, it is an attempt of Emilio Aguinaldo to wash his hands on the tragic death of Andres Bonifacio. Thus, it is a way of vindicating himself from negative aspersions against him. Sinubukan ni Aguinaldo maghugas kamay o linisin ang kanyang pangalan sa pagkamatay ni Andres Bonifacio. Dahil kasi nga si Andres Bonifacio ay namatay under the revolutionary government of Aguinaldo. Ito rin daw yung naging way para mapatotohanan na ang mga negative thoughts ng mga tao kay Aguinaldo. Next one is relevance of the document o kahalagahan at kaugnayan nito sa kasalukuyan. Issues affecting contemporary leadership were caused by or rooted from the past. Parang sinasabi dito, parang ibig sabihin dito ay yung mga issue ngayon sa pamumuno ay nagmula pa o naging ay dahilan, yung mga maling pamumuno ngayon ay sanhi or rooted from the past. Next is power struggle. Power struggle hanggang Power struggle. Sinasabi dito na may labanan nga para sa kapangyarihan o pagbobotohan, parang ganun. And lastly, lack of unity o walang pagkakaisa.